Ukay, ukay. Yan, tumitingin sila. Yung mag-ama. Kaming mag-ina, walang hilig. Tumitingin ka? So, one hundred only.
Ito.
Ito, three for two hundred.
May, may nakita na nga ako eh.
Kinakabahan ako sa anak kong nagsusukat.
Malaki.
Mahaba.
Pangtrabaho. No.
Ha?
Pangtrabaho.
Oo. Kailangan ipaputulan. Ikaw, E J. May tinitingnan ka? Meron?
Bakit?
Maganda siya.
Pwede?
Mahilig po sila sa ukay-ukay. Na hindi ko hilig. <laughs>
Pwede.
Yan, sale. Big sale. Magkano yung check mo, ha?
Ito. Pwede lagyan ng belt.
Oh, ganda siya.
Di ba?
Ilan, magkano isa yan?
Wala.
fifty?
Hmm?
Oh, ang dami rin pang winter. Winter jacket.
Oh, ito ba?
So, yan po.
Ito ba?
So, may napili ka, Mac? Ito, ang gaganda ng shirt, oh. Dito, oh. Dito, ang gaganda ng shirt.
Maong sana.
Ayan.
Ano niya?
Nakaayos. Ito, oh. Ay, hindi siya maong.
Maong. Pangit yung tela niya.
Di, di, kahit hindi maong, magandang tignan. Yan, parang ang gandang tignan.
thirty-four.
Ano ba size?
Kahit thirty-two sana.
thirty?
two.
Tingin ka ng thirty.
May mga thirty-two dito.
Yun daw, thirty. Yung ganong design. Yan, thirty-two. Magkano isa yan?
one eighty po.
one eighty daw.
Magkano daw?
one eighty.
Yung dito po, eighty.
Pwede na rin tatlo. Tatlo lang, ma.
Aba, ako ba magsusuot? Ako tinatanong mo.
Tatlo lang babayaran mo?
Ikaw magbabayad niya, may pera ka.
Ah, ano ako?
Wala akong pera.
Eh, naka-ano pala yung bulsa niya.
Ah.
Naka-ano pala yung bulsa niya. Nakatay ata.
Hindi, ah, ibig sabihin po rin, hindi po nagamit to. Brand.
Okay, okay. Pants, one fifty. Nakahanap ng pants na. Tingin ka na isa. Lalabas po ako at ako'y ara, naiinitan. Ang init. Ang dami rin po. Meron pa doon sa kabila. At meron pa dito.
Ang aking dalagin din. Hello ka anak. Maldita. Kita niyo po itong akasyang ito. Matandang, matandang, matanda na ito. Elementary pa lang ako, akasya na siya. Nakita na ako nito nung pagkabata ko. Dahil mahilig akong tumambay dito sa may church na. Parang ito yung church. Ito yung church ng Gerona. Still may Belen pa rin. Nakatayo pa rin yung Belen. Doon sa banda roon. Yan. Nirenovate lang nila ng nirenovate tong church namin. Pero ganito pa rin yung pagkakatayo niya noon. Pwera lang tong harap dito. Ito. Yan. Pwera lang yan. But the rest, same pa rin. Mula nung uhugin pa ako. So, dito ako lumaki, dito ako nagkaisip, lahat. Doon sa banda rin yung lugar namin. Nilalakad ko lang yan from school. Nakakatuwa lang. Ang sarap bumalik dito sa hometown ko talaga.
Mabili akong pagkain ko.
So, yan. Naghahanap na sila ng magbabayad. Kasi, <laughs> tiyaga po sila. Kailangan lang talaga ng tiyaga.
Okay. Bayaran mo na.
Nakapili ka na ilan? Napili niyo.
Ito.
You will pay for that.
Bayaran mo na.
Si Mac, nakapili na si Mac.
Ito.
So, magbabayad na daw po kami. Ayan, nag-enjoy na sila sa aming dinner.
Sure? Ah, selfie.
Sarap, E J. Pagkatapos ng lakad-lakad, kain na kami. So, meron kaming hotdog, chicken joy, rice, sundae, at fries. Yan po ang pagkain namin for tonight. Gumala na naman. Ganang hindi siya ganong busy.